Inilabas na sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na pinamumunuan ni Senador Ronald Bato dela Rosa ang video na magpapatunay na kasamang limang pulis sa pag-aresto kay Police Master Sergeant Rodolfo Mayo sa W P D Lending Incorporated sa Tondo, Manila kung saan nakumpiska ang nine hundred ninety kilos na illegal na drugs o shabu. Sa presentasyon ni National Police Commission o NAPOLCOM Vice Chairperson Alberto Bernardo, ipinakita niya sa pagdinig ang video kung saan magkakasama sina Police Master Sergeant Carlo Bayeta, Patrolman Hasan Calao, Patrolman Dennis Carolina, Patrolman Rommar Bugarin at Patrolman Hustin Peter Gular sa kabila na itinatanggi ito sa Senado. Bago inilabas ang video na cite for contempt ng komite ang limang nabanggit na pulis dahil sa pagmamatigas na hindi sila kasama sa arresting team na nakahuli kay Police Master Sergeant Rodolfo Mayo sa kabila ng kumpirmasyon ni Police Captain Jonathan Sosongco, ang head nga ng arresting team na kasama niya ang lima. Sa pagtatanong nitong sina Senador Jinggoy Estrada at Senador Ronald Bato dela Rosa, ilang ulit nang nag-invoke ng kanilang right to remain silent ang lima na naging dahilan ng pagkakakontempt sa mga ito. Naubos pa ang pasyensya nitong si Senador Estrada at tatlong beses na minura ang mga pulis nang i-invoke nila ang kanilang karapatang manahimik sa tanong kung nakatanggap sila ng tawag o mensahe mula nga rito kay Sosongco para sa kanilang operasyon. Iginiit kasi ng limang pulis na hindi si Mayo ang kanilang inaresto, bagkus ay ang inmate na si Ney Atadero na unang naaresto sa W P D Lending Company. Si Mayo naman umano ay naaresto sa Bambang bilang follow-up operation. Matapos ma-cite for contempt, binalaan pa ni Estrada ang lima na mabubulok sa kulungan kung patuloy sila magmamatigas na hindi magsasabi ng katotohanan dahil hihilingin nila kay De La Rosa na hindi na muli magpatawag ng pagdinig hanggat hindi sila handang makipagtulungan.
Nitong Car- uh, Carolino, Gular, itong limang kasama mo, hindi mo raw sila tinatawagan. And now, you admit that you called them.
Yes, Your Honor.
Oh, ano oras mo sila tinawagan?
Hindi ko na ma-recall yung times, Your Honor.
Tang ina to talaga, oh.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.